Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
One of the most important lessons that I've learned um, from my teachers in high school is loving what you do, especially now that um, I am an online uh, teacher here in Baguio. Uh, na-realize ko na dapat mahal mo talaga yung ginagawa mo. Dahil kung hindi, sobrang hirap. Kaya uh, thank you to my teacher uh, in high school na nagsabi na mahalin mo ang, ang ginagawa mo.
Ang biggest lesson na natutunan ko sa aking buhay uh, from my high, first year high school teacher is always look back from where you came from. Um, I am a successful manage, cafe manager here in Baguio, and marami po akong challenges and experience na natutunan and nako-comply ko na po siya ngayon uh, through my life, and um, I always, um, nasi-share ko na rin po yung mga knowledge na natutunan ko sa mga staff ko, sa mga friends, and some um, students na nag, nag-i-interview rin po sa akin dito sa cafe. And from that, um, I am thankful na natutulungan ko na rin po yung parents ko, lalo na si mama ko po na may sakit. And to that teacher na um, laging tumatatak sa isip ko yung lesson na yun. Thank you, thank you so much.
Tuklasin ang ganda ng buhay. Pagiging Pilipino ay iwagayway. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Mga gurong lubos ang malasakit, pasasalamat na idadaan sa awit. At ang ating kinabukasan, kanilang kagalakan. Mga kwentong babaunin magpakailan pa man. Mga gurong lubos ang malasakit pa sa bawat isa mapupuno. Mga guro ang lahat ng pag-asa. Mga gurong lubos.
Taas ang bandera ng bawat Pilipino, saan man sa mundo panalo ang puso Pinoy. Taas noo saan man makarating, dala ang kultura at alab ng puso. Of the world we love Filipino at heart.
Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
Maayong adlaw mga ka-heart! Alam nyo, tayong mga Pilipino, kilala tayo sa buong mundo, hindi lang sa ating pagiging hospitable, kundi pati rin sa ating remarkable ability to bounce back from anything. Yan ang tinatawag na resilience. At syempre, andyan din ang ating pagiging adaptable o yung kakayahan nating mag-adjust sa anumang sitwasyon, saan man tayo dalhin ng tadhana.
In today's episode, pag-usapan natin ang dalawang napakahalagang traits na ito na talaga namang tatak Pinoy. Sa episode natin ito, may mag-guest tayo na magpapatunay nito. Naniniwala akong teaching is not just hard work, it's heart work. Kaya tutok lang, marami tayong matututunan at mapupulot na aral. Samahan niyo kami as we explore the resilient and adaptable spirits of the Filipino people. Dito lang yan sa Filipino at Heart with Teacher Jean.
Turing po sa akin dito para pong isang tunay na kapamilya, parang isang tunay na anak. Lahat po, ah, marami po akong natutunan dito sa Starland. Teacher Jean po ay pagdadating nito, sinasalubong ko, bubuksan ko yung pinto, mag-ano naman siya sa akin, mag-greet ng good morning kuya, okay ka lang? Nasagot naman po ako. Tapos ihatid ko lang po hanggang gate kasi bawal na po ako umalis doon eh. Yun po ang ano ko. Tapos pagka po naman si Teacher Jean na may extend time ako na, halimbawa nag-overtime ako, hindi niya ako pinababayaan. Binibigyan niya po ako ng token, kung ano man. Noon pong pandemic, lalo-lalo na po nung pandemic, wala kami trabaho, hindi niya po kami pinabayaan. Kahit po nasa probinsya, pinapadala niya po kami ng ayuda. Po, yun po ang payo niya sa amin lagi. Ah, pare-pares tayo, magkakapamilya tayo dito, para tayo magkakapatid. Mag-unawaan tayo dito, kung ano man. Teacher Jean, maraming maraming salamat po sa naitulong mo sa akin. Pinagbigyan mo pa po akong bumalik dito. At lahat naman po gagawin ko po ang best ko para po sa inyong company. Maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa akin. Malaking tulong po ito sa pamilya ko. Sa akin dalawang mga anak. Ngayon po, malaki pa rin po ang naibibigay. Nakapagpautay na po, nagpapagawa po ako ng bahay ngayon. Maraming maraming salamat po, Teacher Jean. Naiyak po talaga ako kasi malaki po talaga na itulong ni Teacher Jean sa akin. Lalo-lalo sa aking pamilya. Nag- nasusuportahan ko po sila.
Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
Welcome back sa Filipino at Heart with Teacher Jean. Nandito tayo ngayon sa Bagong Silang Elementary School sa Caloocan para bibisitahin natin ang isang natatanging SPED teacher. Halika!
Nakita naman po natin si Teacher Kai Luzana in action kanina. At ngayon, kukwentuhan niya tayo tungkol sa kanyang mga karanasan bilang isang special education teacher. Teacher Kai, welcome sa Filipino at Heart. Gaano katagal na po na kayong nagtuturo sa batang may special needs?
Actually, since pandemic po, that's twenty twenty. And during those moments, uh, nag-enter ako sa public school na medyo nahirapang mag-adjust since ang aming mode of learning is modular. So, hindi pa namin agad na-establish or na-execute yung mga strategies na pwedeng gawin sa bata during those moments.
Modular. O kasi wala siyang face-to-face.
Yes po.
Oo. Medyo mahirap yon.
Yes, mahirap po yun dahil ang ina-expect namin before kami, ah, pumasok is nandiyan na yung mga bata. But since modular, um, and online, sa camera lang namin sila nakikita.
Sa camera, oo. Iba yun pag camera or face-to-face. Gaano kahirap po ang pagiging SPED teacher?
Actually, mahirap po talaga maging isang SPED teacher. Maraming factor kung bakit. So, pinakauna po na naisip ko kung bakit siya mahirap dahil as a SPED teacher, hindi mo alam or hindi mo pa kabisado yung behavior ng mga bata na mapupunta sa'yo for the whole school year. You are clueless kung anong strategies yung pwede mong gamitin para sa kanila. And syempre, hindi mapapa-, ah, hindi matatapos ang araw ng isang SPED teacher na hindi nakakalmot, hindi nakakagat, hindi nasasabunutan. And it's part of their progress.
Hmm?
And then, um, another one is yung frustration ng isang teacher dahil mapapatanong ka talaga sa trabaho mo na, I, am I efficient? Am I effective? Or para sa akin ba talaga to? Kasi, um, sa tagal ng progress ng bata, parang mapafrustrate ka eh, na ano pa bang kulang sa mga ginawa ko?
So it means when it comes to progress, meron talagang it takes six months, it takes a year, the whole school year, bago makita talaga yung progress ng bata.
Yes, yes po. Actually, yes. Yung progress. But, um, however, kahit na ganun yung maramdaman ng isang SPED teacher, once na malalim yung foundation mo kung bakit ka nag-SPED, hinding-hindi ka mapapagod.
Okay.
Ma-excite ka pa rin gumising sa umaga para harapin yung mga students mo.
Ang galing naman.
Yes po.
So, Teacher Kai, ano-anong klase ng disabilities po ba ang nangangailangan ng special education?
Okay, so sa SPED po kasi, sa case namin, marami kaming tinatanggap. No, nakikater po natin ang mga hearing impaired, mga deaf and mute, For blind naman po, for V I department, and also yung mga N D D learners natin, which is merong neurological disorder.
Pero iba-iba ang pag-handle sa kanila.
Yes, iba-iba ng strategies, iba-iba ng way of teaching.
Tsaka yung mga, mga tools na gagamitin.
Yes, of course po.
Mm-hmm. So,
Kasi most likely pag V I po, Braille ang ginagamit.
Braille, okay.
Yes, kapag H I naman or hearing impaired, sign language.
Sign language yun.
Yes po. And then kapag N D learners naman, more on behavioral, mga manipulative materials po yung ginagamit natin.
Mm-mm. So lahat dapat ng SPED teachers, well-trained talaga sa lahat ng yan.
Yes.
Braille, tapos yung sa sign language, at saka yung mga materials na gagamitin.
Sign language. Mati- yes, kami po ang gumagawa ng materials.
Uy, ang galing.
Opo.
Ah, kwentuhan naman ninyo kami. Of course, teacher, yung tinatawag natin yung mga SPED students, kung ano yung mga naturuan na ninyo?
Um, most likely po sa handle ko is mix po yan. Merong autism, Down syndrome, cerebral palsy, intellectual disability.
Hmm.
So, lahat po sila is magkakaiba.
Magkakaiba. I mean, what do you mean by magkakaiba? Iba-iba sila ng strength.
Magkakaiba ng strength and weaknesses.
Oh, pero ang session nila,
Ah, same po.
ah, same.
Yes.
Naka-combine sila.
Nasa, na-combine. And ang malaking help po dito is yung program namin, which is yung Nanay Ko, Guro Ko program.
Ano yun?
Dito po sa Bagong Silang SPED Center, we are also training the parents kung paano nila i-handle yung bata nila. Since three hours lang po ang session dito sa school, hindi natin maa-assure yung progress pag nasa bahay na sila.
Okay. Progress. Okay.
So very important na pati yung parents alam nila kung ano yung gagawin nila pag nasa bahay para mas madali yung progress ng bata.
Gagawin. May malaki talagang role ng parents, no?
Yes po. Dahil at the end of the day, sila naman ang makakasama for a lifetime.
Mm-mm.
Hindi naman po ang SPED teachers.
Meron ba kayong mga nakitang naging successful sa kanilang pag-aaral, student mo?
Um, yung mga students ko po kasi before, um, may mga nalagay na po ako sa regular. And ang pinaka-greatest achievement po namin is yung mag-abang kami sa moving up ceremony ng kinder and nandun sila sa stage with honors.
Uh, so yun yung mga mainstream na kaya nilagay na ninyo sa regular classes, no?
Yes, opo. Mm-mm.
Tapos sa uh, moving up ceremony, doon ninyo nakikita na para na siyang nasa, since nasa regular class, nakasasap.
Yes, nakakasabay na po sa mga bata sa regular.
Ang galing, ang galing.
And nag-e-excel pa, di ba?
Nag-e-excel pa, ang galing.
So, yun po is very fulfilling sa amin.
Fulfilling, mm, tama. Yan ang, yan ang pinaka big achievement sa inyo, no?
Yes, opo.
As SPED teacher, no? Ano-anong klaseng suporta po bang kailangan ng, ng SPED teachers, SPED schools, and SPED students na hindi nyo natanggap sa ngayon?
Um, sa ngayon po kasi we are very blessed dahil ang daming mga taong, um, natatap No, to support our SPED center.
To support. Mm-mm.
Actually, last year, nung December po, which is our year-end party, lahat po ng mga parents namin is nabigyan namin ng bigas.
Wow, bigas!
Yes po. And that is um, the works po nung aming master teacher na talagang sinigurado niya na lahat ng parents, lahat ng bata makakatanggap ng bigas or grocery package. Ganun po namin kamahal yung mga parents. And sometimes, ang mga teachers naglalabas na rin para lang ma-provide yung pinaka-needs ng mga parents, pamasahe, even those small things, ganun po namin sinusuport ang mga parents para lang hindi sila mag-stop sa ating center.
Oh. So talagang ang mga teachers kailangan may puso, no? Hindi lang hard work, kundi heart work, no?
Yes po. Yes, ma'am.
Yan talagang the best doon. At saka, doon ako humahanga. Kasi ako, nagtuturo ako pero sa regular class, regular learners.
Opo.
Parang ibang-iba pag nasa SPED ka.
Yes.
Kaya hats off ako sa'yo, Teacher Kai.
Thank you, Teacher Jean.
At napaka-blessed ka kasi nan- nandyan ang support ng lahat at blessed din ang lahat because ikaw ay isang teacher na marunong mag-share kung anong meron ka. Not only yung talents na meron ka, the skills that you have, kundi pati din yung, yung kung anong merong maibigay ka para mapasaya mo ang mga bata.
Mm. Yes. Yes po.
Sa expertise na meron ka, kaya sobrang nakakatuwa at kahanga-hanga.
Thank you so much po, Teacher Jean.
Sa pagbabalik ng Filipino at Heart, paano nga ba naging isang SPED teacher si Teacher Kai? Alamin natin after the break.
The world love Filipino at heart.
Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
You're still watching Filipino at Heart with Teacher Jean. Ituloy po natin ang panunood sa kwento ni Teacher Kai. Ah, Teacher Kai, paano ka nakapasok sa propesyon na to?
Ako po kasi is my brother and he was diagnosed na merong autism since he was two years old. So during those moments po, bata pa ako, nasa grade, ah, grade school pa ako noon. So I don't have any ideas about it.
Hmm?
Pero nung nagtagal, nung na-provide na ng mga pre- parents ko yung kailangan ng brother ko, sumasama ako during those moments.
Hmm. So nakita mo talaga, oo.
Yes. Every time na pupunta siya sa SPED school, kasama po ako. And I have no idea. Doon ko lang nalaman lahat ng mga insights about SPED nung na-observe ko na yung brother ko and yung teacher niya kung paano gawin yung mga strategies. And nakita ko yung effectivity nun. That's why parang na-amaze ako that time. And then there was an audible voice na parang nagsabi sa akin na someday you will be like her. And after many years, eto na po ako, isa na ako SPED teacher.
Ang galing. So siya ang naging inspirasyon mo, yung brother mo.
Yes, inspiration po.
At saka nakita mo kasi yung journey ng brother mo.
Mm-mm.
Diba yung kapatid mo ngayon?
Yes po. Ang brother ko po is actually, um, nag-e-excel sa gusto niyang marating sa life. He is currently studying at Our Lady of Fatima University and taking up B S MedTech na course. Lahat ng mga kailangan na services sa brother ko is provide ng parents ko.
Pinoprovide, oo.
Speech path, O T, um, uh, SPED one-on-one, lahat po yan provide.
Wow!
That's why naging maganda rin talaga yung, uh, result niya sa brother ko.
Sino ang nag- nag-guide sa parents mo para lahat ng yan ay ma makita, makasama siya sa journey na yon?
Actually, ang parents ko po kasi is very prayerful. Binigyan sila ng wisdom to provide those things para sa brother ko.
Nag-research. Oh. Ngayon, bilang, very good, no? Bilang isang SPED teacher, ano po ang mapapa, maipayo ninyo sa mga magulang na may batang special needs?
Okay, so siguro sa mga parents na nanonood po sa atin right now, I, I think this one is a very good question para may guide din sila, no? So sa mga parents natin na nag-, nanonood po now, um, ang masasuggest ko lang is huwag tayong maging in denial once na may nakita tayong mga red flags, mga indicators na may something sa bata natin. Because the more na dinadelay po natin yung intervention sa kanila, mas lalala po yung mga lapses or yung delays na kailangan nating habulin na dapat obligation nyo as a parent na simula pa lang na may makita kayong something na red flag, ipakonsult na po natin agad sa doctor. Dahil ang early stage ng mga bata is the foundation years. So pag nabigay natin yung tamang intervention sa kanila, dyan po mas magiging mabilis or madali yung progress nila.
Tell us, saan ba dito maka-access sa SPED ang mga magulang para doon sa mga batang may disability, para magkakaroon sila ng, ng idea kung saan sila pupunta?
Okay, so yes po, merong mga nag-o-offer ng SPED center sa ibang mga public school and mapalad po ang Bagong Silang L M dahil we have our own building, no? And, um, estimated po na students natin dito is nasa two hundred fifty students.
two hundred fifty per year yan.
Yes po. Yes po.
Ilang sections yan?
Um, hati-hati po kasi. Meron tayong H I, V I, and N T D learners.
Ah, okay, okay, okay.
Ayan po.
Alright.
So, at maswerte po ang mga taga-Caloocan na may access sila dito. However, meron ding mga SPED, uh, center na private na pwede rin nila naman ma-access. Pero malaking help po kasi yung mga public school SPED centers natin dahil unang-unang wala pong bayad ito. Very free.
Yan yung pinakamaganda kasi free. Ano-ano po ba ang misconceptions tungkol sa SPED?
Okay, one of the misconceptions ng isang SPED learner is yung pag na-diagnose na yung bata, they, yung mga parents, uh, they feel hopeless, na parang wala ng pag-asa. That's why I think God is using me right now to talk with the parents na hindi pa po tapos ang lahat.
Lahat ng pwede nating ibigay na support sa kanila, ibigay natin dahil we'll never know. Baka mag- mas excel pa sila or mas mag-excel pa sila in the future.
Tama. Kasi may friend ako, nag-graduate cum laude siya.
Yes.
Di ba?
Yes po, nakakatuwa yung mga testimonies.
Nakakatuwa. Pero grabe ang support ng mga magulang niya.
Yes po.
Mula bata siya hanggang nag-graduate siya, hanggang nag-college siya. Then he graduated talaga na cum laude.
Ah, minsan po nasa support system talaga ng ano, bata.
Ang galing. Yes, ng parents.
Yes po.
Teacher Kai, ano ang mensahe mo sa mga parents na may mga anak na may disability?
Okay, so sa mga parents po na right now is nagkakaroon ng struggle dahil nga po sila ay medyo nahihirapan to handle their child with disability, um, unang-una po is acceptance. You need to accept na ito na talaga yung situation na binigay sa inyo ng Lord, and I know na hindi po yan ibibigay sa inyo kung hindi nyo kakayanin. So wala na pong ibang tutulong, you just need to be strong. You just need, um, to open your heart sa ganitong situation dahil kailangan po kayo ng inyong mga anak. Pagka, pagka meron na kayong acceptance, dyan na po papasok yung inclusion na sinasabi natin, na pati yung mga tao sa paligid ninyo is ma-accept din yung situation. And very important thing is kailangan po na ibigay nyo kung ano yung kailangan ng inyong mga anak. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki. Kung kaya nyong mag-aral ng different teaching strategies sa bahay, gawin po ninyo para lang matuloy-tuloy ang progress ng inyong mga anak. Again, it's not the end of the world. Kailangan niyo pong mag-pray para may wisdom kayo galing sa Lord. And you know, you just need to look sa brighter side na balang araw magiging testimony din kayo katulad ko po na merong brother with autism.
Sa likod ng bawat hamon at pagsubok, isang Pilipino mula sa Naga City, Camarines Sur ang nagpatunay na ang pisikal na kapansanan ay hindi hadlang sa pag-abot ng pangarap. Isang kwentong magbibigay inspirasyon, isang kwento ng tagumpay at determinasyon. Sabay-sabay nating bigyan ng pagpupugay ang ating Jean'sLister for today na isang visually impaired na pumasa sa Licensure Examination for Teachers. Halina, kilalanin natin at pag-usapan ang kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay.
Ako po si Angeline Bernadette Pancho, twenty-four years old from Naga City, Camarines Sur. Ipinanganak po ako may hydrocephalus noong two thousand. Premature baby po ako dahil napaaga po ng isang buwan ang pagkapanganak sa akin ng mother ko. Healthy at nakakakita pa po ako nung ipinanganak, pero pinag-ingat pa din dahil sa hydrocephalus. Tapos, nung nag three months old na po ako, inoperahan po ako sa ulo na kung tawagin ay B P shunting. Nilagyan po ako ng tubo sa ulo para ma-drain ito ang fluid na napoproduce sa brain ko.
Noong two thousand fourteen, isang pagsubok ang dumating kay Angeline. Bumalik ang kanyang hydrocephalus at naapektuhan na ang kanyang paningin.
May twelve, twenty fourteen, biglang nagdilim ang paligid ko. Akala ko pagkatapos ng surgery, babalik pa ang paningin ko, pero hindi na po ito bumalik.
Sa kabila ng pagkawala ng kanyang paningin, hindi sumuko si Angeline. Nagpatuloy siya sa regular na high school. Ngunit, napilitan ding mag-stop nang magka-infeksyon ang kanyang tahi sa operasyon. Sa kalaunan, lumipat siya sa SPED Center sa Naga City, kung saan natutunan niya ang paggamit ng Braille at screen reader.
Doon ko na-realize ang kahalagahan ng inclusive education. Dapat walang batang napag-iiwanan o na-discriminate.
Noong two thousand eighteen, isa si Angeline sa limang visually impaired na estudyante mula sa Pilipinas na nakibahagi sa isang leadership training sa Japan. Dito niya higit na naintindihan ang konsepto ng isang inclusive society.
Nakita ko po kung paano tinutulungan ng ibang bansa mga tulad ko. Mas lalo akong na-inspire na ipaglaban ang mga karapatan ng mga estudyanteng kagaya ko na may kapansanan.
Dumating ang pandemya at naging hamon muli kay Angeline ang pag-aaral. Sa tulong ng kanyang mga magulang, nagkaroon siya ng private tutor upang makasabay sa online classes. Sa kabila ng lahat, naging consistent si Angeline sa Dean's List of College of Education. Nagsilbi rin siyang representative ng students with disabilities sa kanilang university student government.
Ginamit ko po ang platform ko para i-promote ang inclusive education. Nag-organize po ako ng mga seminar para ma-address ang concerns ng mga kagaya kong may kapansanan.
Matapos ang kanyang graduation bilang cum laude, nagdesisyon si Angeline na kumuha ng Licensure Examination for Teachers or L E T.
Nag-enroll siya sa isang kilalang review center kung saan sinigurado ng mga staff na makasabay siya sa lahat ng lectures.
Pagsubok po ang bawat araw ng review, pero hindi ko po pinababayaan ang sarili ko. Kahit busy, naglalaan pa rin po ako ng oras para mag-recharge at mag-relax.
Sa araw ng L E T, sinamahan si Angeline ng dalawang proctors, isang tagabasa at isang taga-shade ng kanyang sagot. Sa kabila ng kaba, nanatili siyang kalmado at focused.
Sinasabi ko sa sarili ko na kaya ko to. Hindi ko hinayaan ang sarili kong mawala ng focus.
Noong December thirteen, inanunsyo na na isa si Angeline na nakapasa sa L E T.
Para po ito sa pamilya ko, sa mga taong nagtitiwala sa akin, at sa mga estudyanteng may kapansanan. Sana maging inspirasyon po ang kwento ko sa mga taong nangangarap.
Si Teacher Angeline Bernadette Pancho ay isang simbolo ng pag-asa, determinasyon at inspirasyon hindi lang sa kapwa niya P W D, kundi para sa lahat ng may pangarap.
Sa mga kagaya ko pong may kapansanan, lagi lang po nating tandaan na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa mga limitasyon, kundi sa tapang at paniniwala sa sariling kakayahan.
Maraming salamat, Teacher Angeline, sa pag-share mo ng iyong kahanga-hangang kwento. Isa kang certified Jean'sLister. Tunay kang inspirasyon sa bawat Pilipino, lalo na sa mga persons with disabilities, na patuloy na nagsisikap at nangangarap. Dalangin namin na patuloy kang pagpalain at magtagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. At sa pagtatapos ng ating episode today, maraming salamat po sa pagsama sa amin. Sana na-inspire kayo sa ating mga kwento ng resilience and adaptability ng mga Pilipino. Sa puso ng bawat Pilipino, karunungan at inspirasyon ang ating yaman. Ako po si Teacher Jean, nagpapaalala, magpatuloy sa pangarap at magsilbing biyaya sa iba. Magkita-kita ulit tayo next week dito lang sa Filipino at Heart, Pusong Pinoy, PusongGuro with Teacher Jean.
Tuklasin ang ganda ng buhay. Pagiging Pilipino ay iwagayway. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Mga gurong lubos ang malasakit, pasasalamat na idadaan sa Awit ng ating kinabukasan, kanilang kagalakan, mga kwentong babaunin magpakailan pa man. Mga gurong lubos ang malasakit sa bawat isa, mapupuno. Mga guro ang lahat ng pag-asa. Mga gurong lubos.